Hey guys, nandito na po sa atin ang Infinix Hot 50 Pro Plus at napakamura lang pala guys ng smartphone na to. At nagulat ako dahil napakanipis pala ng smartphone na to guys. At napakamura lang niya para sa may 8.5 na kanyang SRP sa may 8256 na version. At I think guys, para sa akin, ito na ang pinakamagandang smartphone na makukuha natin sa around 8,000 na kanyang magiging SRP. Buksan muna natin guys para makita niyo yung ibig kong sabihin. Dahil magugulat kayo kung gaano kanipis ang smartphone na yan. Isang unboxing lang muna sa kanya. Yan guys, meron lang siyang sleeve dito sa mga matataas na model. Pero sa mga box niya guys, is hindi po sila nagkakalayo ng mga box nila Infinix Smart 9 saka ng Hot 50 series. Yan guys, meron po siyang 5 years of smoothness. Infinix Hot 50 Pro, Infinix Hot 50 Pro Plus. At meron siyang 6.8mm na all new slim edge design at 3D curve na 120 Hz AMOLED display. Yan guys, yung nasa box niya. Yan. Buksan lang natin siya guys para mapakita ko sa inyo yung smartphone na to kung gaano siyang kanipis. Ito guys yung mismong smartphone natin. Meron siyang Helio G100 na processor, 3D curve nga siya na meron 120 Hz na refresh rate, AMOLED display yan syempre. 33 watts siya na fast charging, saka 5,000 mAh na battery. Check muna natin yung kasama niya sa may package. Meron siyang ejector, SIM card ejector pin, saka itong QR code ng King of Honor, saka meron tayong tempered glass na kasama rito guys. Yun guys, oh. Kumpleto ang smartphone natin. At yung ating tempered dito is yung naka-curve din. Yan. Saktong-sakto sa smartphone natin guys. Hindi na tayo bibili ng mahal na tempered. At meron din tayong case na kasama. Yan guys, oh. Yung case pong kasama dito is hindi po siya jelly case. Hard plastic case po siya. Para maipakita yung napakanipis sa smartphone natin. Yan guys. Napakanipis na ng case na kasama niya. Pero mas manipis pa dito yung mismo smartphone natin. Ito yung ating charger guys na meron 33 watts nga. Saka Type-C na cable. Wala na po siyang ibang kasama rito guys. Wala po siyang earphone. Pero I think okay naman na yan. At least meron naman siyang tempered glass na kasama saka case. Ito yung mismong smartphone natin. At meron din siyang sound by JBL. 5 years of fluency nga. At IP54 na ratings. Siyempre naka-NFC yan. Pero hindi naman natin guys magagamit ang NFC. Ito yung mismong smartphone natin. Si Infinix Hot 50 Pro Plus. Yun guys, oh.
Siyempre, hindi naman yan nalalayo sa may design ng Infinix Hot 50 na una natin in-unboxing. Pero siyempre, napakalayo ng difference nila sa may design nila. Ito yung quick sample ng comparison ng Hot 50 guys, saka ng Hot 50 Pro Plus. Para isang mabilis na comparison lang sa design nila. Yun guys, oh. Yun guys, oh, napakanipis po niya. Parang halos doble yung kapal na ito kung papasinin nga natin. Ayun, oh. Napakanipis niya guys. Sa sobrang nipis guys ng smartphone na to is wala na po siyang, yan oh, wala po siyang headphone jack dito dahil napakanipis po ng smartphone na to. Dati guys, nakukuha lang natin yung ganitong klase ng kanipis sa mga smartphone sa mga high-end guys. Pero para sa 8.5 guys, nakakagulat. Dahil kahit hindi naman ganun kaganda yung kanyang specs. Pero para sa akin, nakaka-impress yung ganitong klase ng smartphone. Ito yung quick comparison guys, meron tayong isang Infinix na smartphone dito na naka-curve. Tignan natin yung comparison nila sa nipis. Ito guys yung Infinix Zero Ultra. Yun guys, yun yung pangalan niya. Yan o. Makapal guys itong lumang smartphone natin na naka-curve. Pero kung di ako nagkakamali, yung smartphone na to guys is meron siyang, tingnan ko lang saglit. Kung di ako nagkakamali, is meron lang siyang 4.5 mAh na battery. Yun guys oh. Naka 4.5 lang to, pero mas makapal pa siya guys. Compare dito sa may bagong smartphone ni Infinix na merong 5,000 mAh na battery. Ito guys yung kanyang display. Meron nga siyang AMOLED curved display dito na meron 6.78 inches. Yun guys, napakaganda niya guys para sa may 8.5 lang na kanyang SRP. Sa display pa lang sa akin, napaka sulit yan na kung hindi natin siya ipang gaming. Dahil kung pang social media lang. At kung mahilig kayong mag YouTube guys or mag Netflix, I think hindi kayo mabibigo sa smartphone na yan. Dahil sa display pa lang niya is panalo na tayo dito. Well guys, sa totoo lang itong specs ng Infinix Hot 50 Pro Plus ngayon, isalo siya ng specs ng Infinix Zero 34G na meron saktong 10K na SRP. Saka si Infinix Note 40 Pro na meron 12K naman na SRP kung di ako nagkakamali. Pero ngayon guys, mas pinamura na. Di napakamura na yan para sa may 8.5 na kanyang SRP. Just imagine, kapatid lang naman guys ni Infinix si Itel. Pero napakalayo ng specs nila sa may Itel S23 Plus na meron 7.5 na SRP. Pero lahat ng specs ni Infinix, compare kay Itel, mas lamang siya. Para sa may 1,000 pesos lang na difference sila sa kanilang SRP. Nakakagulat guys ang nipis ng smartphone na to. Di ko sure guys kung paano nailagay ni Infinix yung 5,000 mAh na battery sa ganitong kanipis na smartphone. Well guys, para nga sa may 8.5 na SRP niya, hindi na ako magrereklamo dito sa may Helio G100 na processor. Dahil display pa nga lang niya is napakaganda na. Na meron 6.78 inches, AMOLED na meron 120 Hz sa refresh rate. Sobrang nakakagulat yung nipis ng smartphone na to.
Napaka-perfect nga niya kung mahilig ka na mag-social media at manood nga ng YouTube saka ng Netflix. Kaya napakaganda yung kanyang display guys. Promise, hindi ako nagjo-joke dito. Buti na lang din talaga binaba na ni Infinix yung SRP ng mga ganitong klase ng mga smartphone nila. Dahil kung magiging around 10,000 guys yung SRP nito, eh medyo alanganin na. Dahil malapit na siya sa may presyo ng Infinix 030 5G na mas malakas ang specs kumpara nga sa may bagong Infinix na to na dating merong 15K na SRP. Sa camera naman meron siyang 50 megapixel na main camera. Yan yung mga naging sample natin. Hindi tayo mapapahiya sa camera ng Infinix na yan. Napaka-solid ng mga naging picture natin. Napakaganda na yan para sa may 8.5 na SRP niya. Nakakapagtaka lang guys kung bakit naka 50 megapixel lang to. Dahil 108 megapixel ang number 1 reason kung bakit gumawa sila ng Helio G100 na processor. Sa performance naman, same pa rin ng Infinix Hot 50 na merong 6.5 nga na SRP. Okay na okay na yan kung pang Mobile Legends lang. Dahil naka ultra graphics naman siya at super na refresh rate. Okay na yan pang casual gaming. Kaya kung bitin ka naman sa may performance ng smartphone na yan, eh si Infinix 035 din ang susunod na smartphone dyan na meron ganitong klase ng display na naka-AMOLED curve display nga na merong around 12K na magiging presyo ngayon, depende kung saan natin mabibili. Hindi lang pala manipis guys yung smartphone na to dahil sobrang gaan din niya. Parang case lang yung hawak ko dito sa sobrang gaan niya. Isang maganda rin sa smartphone na to is naka 4.5G na mobile data siya. Ibig sabihin mas mabilis siya compare sa mga regular na 4G na mga mobile data. Sa totoo lang guys, medyo duda pa ako kung magiging 8.5 talagang SRP ng smartphone na to. Dahil napakaganda niya para sa may 8.5 na SRP. Tapos meron pang lalabas na dalawang version pa ng Infinix Hot 50. Yung Infinix Hot 50 Pro, saka yung Infinix Hot 50 5G. Yun guys, medyo nalilito ako kung magiging magkano yung mga pricing nila. Pero abangan na lang nga natin pagka available na yung mga smartphone na yan sa may Shopee saka sa online. Yung mga nanghihingi pa na ng link dyan, wala pa yan guys. Dahil nga hindi pa naman siya nailalabas dito sa may Pilipinas. Yun muna yung mabilis na unboxing natin. Thanks for watching.